Noong nagbukas itong NCCC Mall Ma.a noong December 20, 2024. Nagtagsaan ang mga tao dito sa NCCC Mall upang makigsaya, maki-celebrate sa pagbukas ng NCCC Mall Ma.a. Ngayon, balikan natin ang NCCC Mall Ma.a kasi hindi pa ito tapos itong building. Buong building. Ito yung update natin. Titingnan natin ang buong paligid ng NCCC Mall Ma.a. So tara, let's go!
안녕하세요 여러분, 잘 지냈어? 잘 지냈어요? 먹고 싶어? 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like, and share. So ngayon, no, update tayo sa may NCCC Mall Ma.a. So tingnan po natin ang buong building. So tara, let's go! Nung nagbukas itong NCCC Mall Ma.a nung December 20, so ang nagbukas lang muna, no, yung grocery, pero yung supermarket hindi pa nagbukas. Ngayon, balikan natin kasi yung ibang store, no, malapit na magbukas, lalo na yung HB1 Pharmacy.
Tingnan din natin yung buong building, yung meron silang ginagawang landscape sa labas, no? So tingnan po natin, tara. Itong NCCC, no, nakikita natin unti-unti nang nagbubuo itong building, no. Titingnan po natin sa taas kasi merong fountain yata ilalagay doon. Ang ganda ng forma ng NCCC Mall, no? So ito na yung NCCC Mall, no? So tingnan natin yung building, no? Ang ganda ng tingnan, no? Lalo na dito sa corner, oh. So ito yung corner niya, oh. Ang ganda, no? Corner Maa, then MacArthur, no? Ganda ng tingnan ng building ng NCCC Mall na ano. Lalo na itong harapan, no? At meron ditong gagawing landscape. Ito yung landscape gagawin nila, oh. Ang sa itaas nito, merong gagawing fountain. Mamaya tingnan natin sa aerial. Mas mauuna pa itong magbubukas kaysa Santa Lucia Mall.
So ito na po yung sa rooftop, no? So tingnan po natin ang dito sa taas kung ano ang meron dito. No, ang sabi daw nila dito, meron daw fountain, pero hindi natin matutukoy kung saan dito saan nakalagay yung fountain. Kaya tingnan natin kung saan, no? At ano na yung itsura ng taas, no?
So ito na po yung kalagayan, no? Ganda ng ang forma ng NCC Mall sa taas, no? Ito yung parke sa taas. Ayun, meron pa palang fountain dito. Ito yung may fountain, no? Ito yung may fountain, no? Wow, ang ganda na talaga ng NCC Mall. At dito naman sa corner, no? Ito, klarong-klaro yung may disenyo, oh, sa may corner, oh. Ang itsura nito, yung katulad sa Abreeza, yung sa taas niya, merong parke. Ito rin, meron din dito. Pero meron dito fountain. Merong nakalagay na fountain dito sa taas. So dito yung banda, merong fountain, no? Ayon sa nakausap ko sa nagtatrabaho dito. Ito daw yung may fountain. So ang ganda na. Maya pasukin natin ang NCC. Tingnan natin sa loob kung ano na yung itsura, no? Simplihan lang po natin na pagkuha ng kamera ng video. So HB1 Pharmacy. So ito na yung bukas, oh. At ito yung mga NCC workers nagsasayaw, pero tinanggalan ko lang ng sounds, baka makapiright tayo. So ito yung HB1. So pharmacy. Bukas na. So ito po yung bukas sa loob, no? Ito nagsasayaw sila, oh. Tinanggalan ko lang ng sounds, baka makapiright tayo.
Itong apat na to na-enjoy sa pagsasayaw. Mga NCC workers. So ito yung door, no, sa harap ng MacArthur Highway. So temporary lang muna ito. So dito merong iced tea nagbibenta, pero ito pag ito na bukas na, lilipat sila. Kasi ito temporary lang muna.
So yun, hanggang dito lang yung update natin. So ang ganda na ng NCCC Mall, no, dito sa Maa, no. So yun, please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po ang akoang Facebook page, Crispicor FB. So thank you for watching. 감사합니다. 안녕 and God bless you all. 사랑해요.